Kambing alam tadadakkel na.
Ayan. What's up mga ka-dragon? Ayan, kumusta kayong lahat mga ka-dragon? Ayan, for today's episode, uh, susubukan ulit nating magpatanga. So dahil mga nakarang araw guys, puro karne yung aming ulam. So gusto na naman namin ay tilapia.
Tilapia.
So ngayon ang mag-iiba na ay si Auntie Ligaya.
Angeligaya. Hindi si Angelica Kang Angelica Kang yan.
Kasi nag, nagtatampo siya guys, ba't daw hindi siya sinali sa Ivana Alawi?
Oy.
Oy.
Namin niya sa Auntie Paseng.
Oy.
Sabi niya, nagasulo ka, sabi niya. Ngayon ikaw?
Si Pasing na lang ay.
Paseng.
Ako na naman, <laughs> ikaw din eh.
Oo.
Kasi, kasi ante, pag sa Auntie Ligaya hindi nakakamagnet ng isda. Ikaw, kaya ikaw na lang. Buti ikaw kahit kwan, oo, na, namamagnet mo yung isda.
Malapit sa'yo yung isda, nagalapit.
Wala man akong dalang bisang nga round. Mabasa ako.
Hmm, magpanti ka eh, agkuha ka na, labos ka na.
Kasta mo na.
Tamo na yan ang pagbanit tayo. Gulo di man tapalda.
Let's go mga ka-dragon!
Ayun na guys, ay Ivana Alawi. Akala ko ba si Angelica Kakang Auntie Ligaya?
Ha? Wala ko, wala akong cellphone.
Malas?
Ayaw niya, ma'am.
Kwan daw siya, hindi.
Malayo.
Siga si Ivana oh.
Let's go, let's go, let's go.
Ang tampi tingatibas ko.
Dapat daw ang mag-iba na si G J. Kaya lang eh, abot daw yung bra niya.
Nakapanggabi na naman kami <laughs> gamit.
Nakapagtulog ka.
Wow.
Hindi nyo mapaganyan ang mga dalaga dito guys.
Talaga. Nang,
Masyadong pa.
Bakit eh?
Hanggat hindi,
nang ta bro.
Pero ang dalaga hindi.
hanggat hindi na, hanggat hindi na kupkupit yung suso.
Malabo. Malabo pa sa sabaw ng bigas.
Nang nang ta brahma.
Oo ah, sikse oh.
Inggit ka lang.
Wow.
Ha? Ha?
Ibon pa yan, ante na.
Ay, uy.
Oo.
Ah, di banda na siligid.
Binitawang ko na ante sa ate.
Nagbababaw na eh.
Ang galing maglangoy, hindi ko marunong maglangoy.
Kanang araw.
Kung manyalog lang siya dun sa kabila. Madali lang.
Kita no mo di sa no yung malipos.
Pagpit tayo na naman guys.
Pang first try.
Bunga, bunga na na.
Daming bulaklak, oh. Sabi niyan.
Basta, nagtapaw?
Sabi niya.
Oo, ante.
Yan. Kaya ganyan, eh.
Tuno man, kasi damit tani.
Di pa bangay mo din nakagalaw.
Yan guys, tong mani at mais natin, ewan ko kung ano to, magka, magbunga ba yan o
Na, iisa yung pangalawa.
na ano, na kwan sa tubig, nababad.
Kunin mo na, oh. Yung isa.
Ha? Hmm. Galing na sa bumba nila. Oo.
Diba tayong sitaw?
Kahaba na tong kwan oh, patani, ay kataas.
Hmm.
Kalayat na eh. Daming ano, bulaklak.
Sabi talaga yung isa.
Second harvest.
Pagbili ako kahit lima lang, pangalo ko sa pasuno maya nga po.
Yung mga alanganin tawag natin kunin. Mag-try din kaya tayo maglaga ng palaya. Pwede kaya?
Kapait man kasi.
Oo, gugulayin.
Sarap pagpitas ng sitaw guys.
Doon ka kaya natin, iba?
Sarap, oh. Green na green. Na.
Oo.
Hindi ako na. At saka meron siya mga kanya. Sira-sira.
Ito, kunin natin magulang ito.
Ito, oh. Ang palaya.
Munti na kasi ang sitaw natin, no? Dinamihan pa sana natin.
May tinanim pa dyan si ante, hindi man na nagtuloy.
Madalay. Madalay.
Dami na naman, oh. Second harvest.
Ha, kalimutan natin ang papel ah.
Hmm? Ah.
Hmm.
Mm. Kaba ah.
Ilan na ito, ante? thirty?
Haluan natin ng saluyot kaya.
Nang saluyo.
Ito kaya ang mga masarap.
Tapos yung mga ganito, no?
Oo.
Dilemas nga, bravo.
Oh, di ba guys, may na-harvest na naman tayo sa ating gulayan, oh.
Meron na naman kaming maluluto.
Pananghalian.
Matik na naman ko. Siguro nahulaan nyo na kung anong luto na naman niya.
Alam nyo guys, kahit yata araw-araw ang ulam namin ganito.
Hindi tayo magsasawa.
Walang problema sa amin. Sapay nga ta.
Ala, bukas.
Parang lang kami.
Paano ito ang dakdakil natin?
May kon pa tayo sa kapilya bukas ng gabi.
Kaya nga.
Oh, ayan guys, pandawin na natin itong ating patanga.
Parang sa labas man nagagalaw ah.
Meron na yun sa loob.
Sangat na.
Kasi,
Kausapin na nga ng nagtrabaho. Ito nagkatanli, tibulong na.
di kung, eh, di.
Apat, lima.
Eh? Wala.
Ha?
Wala pa.
Ayan guys, lipat natin ng pwesto. Walang nahuli. Ay, mayroon din isa. Kala nyo kadaming nagkakain kanina eh, no? Karaming gagunay. Dito, ante, oh.
Dito ya. Dito sa, dito? Di ka magnang.
Oo.
Sanay?
Ito kasi guys, yung fishpond na to, matagal na itong hindi nahulugan ng ano, similya. Umaasa na lang kami dun sa mga anak-anak. Isang beses pa lang ito nahulugan ng similya, yung unang-unang ano pa lang. Tapos pinatuyuan namin. Yung naiwan, ayan na yun, yung nag-anak-anak siya, nagdami na.
Hindi naman to na-sprayan. Okay, kailangan natin.
So ayan guys, dahil eleven thirty na, wala pang laman yung patanga natin. <laughs> Mangawil na lang muna sa antipasing. Pangsahog sa ating gulay. Balak sana namin magbagoongan kami tsaka pinangat na tilapia.
Ilagay mo ito una yan, hoy.
Kaya lang mukhang wala pang dawi ang ating patanga.
Ito unahin, oh, ito. Saka saluyot, ito hilo.
Diretso linis ka agad yan. <laughs>
Baka makatakas pa.
Parang, parang ar-aro na yun, ante.
Baka maabutan ka dyan eh.
Talaga eh.
Kunyan, Jay. Ayan, yung kunyan, oh.
Ayo.
Ah,
At dapat nagapainit ka na rin ng kawali pala yan. Para diretso prito na din.
uh, wala pa nga. Luto pa lang ng gulay.
Nagaluto pa tayo ng gulay.
May gakawel, may nagaabang na maglinis, may, may nagaprito, de, kabilis.
Tanggalin mo pa lang yan.
Ah, na, na, na! Wow, nice! Wow, nice catch, tita. Angat man, te. You know, you know. Puting-puti. Kapuraw niya, no?
Hmm.
Taba.
Saglit, ante.
Mas okay yata ang kawil eh.
Kaya nga eh.
Kaysa yung patanga mo, ante. Sinwerte tayo sa unang patanga, ngayon sa kawil.
Kaya nga.
Ni Auntie Pasing.
Sabaw.
Huwag kang malikot.
Likida na.
Mm.
Diyan na, naabutan nga ako.
Naabutan ka talaga diya. Kala ko mo.
Baka ka?
Nagtandem na yung magkapatid.
Nagtandem guys ang magkapatid na mahilig sa isda.
Labas na ron.
Kahit isang hiwa lang yun dyan sa gitna. Isang mahaba.
Kutong.
Haba.
Payat.
Parang Santiligaya.
Hmm.
Sabada? Oh, ganun ko.
Mamayang hapon na lang siguro namin guys ano, pandawin yung patanga kung may huli. Sa bahay na lang natin iluto.
Ibabaw lang natin yung patulo. Madaling lutuin ito.
You know, you know.
Di, di ko, di mo buntong.
Nice one! Laki na naman guys. Oh, sarap ihawin to ah.
Nagbingalan tadadakal na. Hmm. Madi-madi na. Kay ay, pagbamban ni
Maganda magkawili kung alam mong maisda. Kung
Nga! Inala na tabandi mo bagay sa wano. Oh, wala nang suma.
nasa loob.
Hmm, natukol niya. Hmm.
Hmm, ayun ni nabate.
Mama, wala ka na. Ah.
Ano?
Hindi udan.
Ala,
Diyan, oh, sa daan ah. Sa dami dyan maukay.
Alas singko doon, oo.
Oh, bakit hindi pa nag...
Hindi kalaki kapong kaya ko ganyan.
nag Kumalaw? Yung habo. Ah, ilang yung sila. Pinagpapangan ko siya, may dala kong ulo.
Ano?
Di masig di makakakiyag mo di maluto, nakakre.
Okay guys, lunch break, lunch break.
Ha?
Lunch time na.
Ang dami pa yung amin. Paano din pag-utay?
Wala. Wala, wala, walang huli ang ating patanga.
Walang, ha?
Panginoon po namin Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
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 Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
ka-dragon.
ka-dragon!
Ayun na. Kahit ganito lang ulam namin guys, simple, simple. Pero, sa, pero sa amin to guys, kon na to.
Pero wala akong plato.
Ay, walang plato si Peng.
Ito.
Alay, lipat mo lang kayo isda.
Ilipat mo yung isda.
Ganito lang ang life namin dito guys sa province.
Namiss ko magkain dito sa kubo. Ah.
Ilang, ilang araw din kaming ano, hindi nakakain dito.
Tagal na tayo hindi nagkain dito.
Isang buwan kami di nakakain dito, joke.
Ba't wala tayong mangkok na malaki?
Ay, nagkain tayo dito nung kon, di ba?
Ay, ay, nagpatangat.
Nagpatanga kayo.
Nagpatanga tayo.
Ayun, kay Ivana lang.
Kaya ako ng mantika nga.
Mantika sa palayok.
Ito. Bago eh.
Meron sa paryukan te.
Oo, pinagprituhan.
Yung pinagpirituhan ko.
Ay, sana ang pinagkuhan mo.
Hmm.
Gusto mo dyan?
Ayaw konti.
Hindi na natin na po nga di pa naluto.
Na?
Hindi na natin na po nga di pa naluto. Ang kabil mo ti pag dinayan, hindi pa nalinay.
Ang bal malinay-linay? Mm-hmm.
Tam din natangkin.
Sige. Mm-hmm.
May lasing.
Talaga na talaga.
Hmm.
Nag-aaway na.
Hindi ko sunada na ang pasing luto.
Yung bigas ko ito.
Ay.
Matigas ko.
Fried.
Baka bulbul pa lang, hindi ka na pagdinayan na yun.
Awan. Awan ganun na.
Hmm.
Mm-hmm.
Ganoon ito.
Mm-hmm.
Madi ka agululbad, sabihin man te.
Meron. Ay wala.
Amok data.
<laughs>
Agpaypaysaw, sabi agpaypaysaw.
Amok, amok nga amaw. Ko na.
Hindi crunchy yung kuwan.
Malutok ang hindi malinay. Ako nga ayaw ko nang hindi malinay.
Nakasarap.
Kakapsusak.
Ang sarap, kaya lang mainit.
Mainit nga.
Hindi ka makarami.
Kakapsusak mo na di malinay.
Mahirap magkain kung mainit.
Hmm. Hmm. Sumarangsang.
Mm.
Nanak ko, patigas yata yung sitaw niya, mare.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nagalot, nagalo,
Mukhang
Sarap nga eh.
nagalutok-lutok.
Ganito yung masarap ante.
Mm-hmm.
Mhm.
May, may matigas, may malambot.
Oo.
Kasi yung ano kanina, magprito muna ako.
Yun na ko.
Tingnan prito. Hindi makuha ko yung kanya.
may kutsara dyan, Jay.
Ayun.
Pinya, Jay.
Hindi makapapas. Hugasan mo na lang.
Huwag na hugasan, punasan lang.
Ayun ako sabaw.
Halika.
Tagtig kang rod ko, taltalon.
Hmm, diyan mo nagdigong.
Nagsilan-silan ka kiday.
Mm, nagsilan-silan ito.
Pantiligaya lang. <laughs> Tapos lang. Hmm. Masarap na mga gulay. Fresh na fresh.
Ayan, sarap.
Masarap kainin yung pinaghihirapan.
Hmm?
Bukas ang ulam.
Wala kaming binili dito guys. Harvest lahat sa mm, yung isda dito rin.
Bukas ang ulam natin karne. Puro karne bukas.
Bukas karne kasi birthday niyan yan. Kaya maggulay tayo.
Kari makakain kahit maraming karne.
Mm-hmm. Saan no, sikagluto? Ha?
Ako, nagbili ako ng isang kilong kuwan, dalaw. Nagtono ah. Nilingtak lang ito malang talaga sa kagluto, tagaglablaba. Iti malaw, di inabraw, nilutok na dadigo na. Nangibate man intuno ko, nalunos ko, alama. Niyunis din na kaya.
Sabihin mo pampadagdag ng panyon.
Dugo.
Mm-hmm. Mga low blood.
Hmm.
Tayo dapat ganun.
Pero noon,
Kasi si mama pag nagkatay ng baboy, kayo, nagtuno kayo tikwa.
noon ayaw ko rin ng dalon. Bago lang ako nagkain ng dalon, yun doon na kami sa tabi ng kalsada. Pero dito sa loob noon, di ako nag-uulam.
Nakakaunti ah.
Baka noon di mo tinitikman. Nung natikman mo na, gusto mo rin lang pala.
Kalang,
Ayun guys, hindi natin kasama sa atin yung getting dahil ano na, may baby.
Busy rin sila doon sa bahay. Ngayon,
Nag-prepare sila para bukas.
nasingit lang namin mag-vlog.
Para sa, sa big day ni Yang Yang.
Simple lang naman yung celebration niyan yan.
Hmm. Very simple.
Tapos ano pa, mag-ulan pa sa hapon. Baka maglipat kami sa plaza.
Hindi naman sana.
Hmm, maluwang yun. Plaza.
hmm, doon na.
Abot mo ang gulay.
Huwag lang mag-ambe. Yung maghangin kasi eh, magsapre.
Maraming, maraming bata at walang pasok.
Hmm.
Hmm, linggo. Nasak nasaktuhan ng linggo.
Okay lang yun.
Yung bata nga.
Hmm.
Mm. Hindi pang matanda.
Pero sa amin talaga, kwan, sa court, mga nagbe-birthday doon.
Di ba nung nagpunta kami,
Nilalagyan lang nila ng kwan, barricade.
nagkataon na kwan, may birthday, nung dating kami.
Yung doon sa bahay, sa kanya, lugar niya.
Dun sa inyo. Dun sa inyo.
Hmm, kaya pala.
Kasi wala namang pwesto doon kasi na doon talaga doon. Makasal, doon, pwede.
Di ba nung nagpunta kami, ay nagdating kami din sa inyo, may birthday ha.
Hmm.
Tikman ko itong patola.
Wala.
Baka yun lang mang magpunta yung mga may invitation.
Mm. Kami hindi naman kapunta pag kung kamag-anak namin yun, punta kami. Sarap ng sitaw eh.
Ah.
May naluto, may hindi.
Ano pareha?
Half cook yung iba.
Paano eh, ano,
Ako nga, mas gusto ko yung gano'n kaysa yung sobrang lambot.
magprito. Anong oras na kaya ito?
Magwawan.
Ha?
Galaw naman ah.
Hapon na naman pala.
Ang sarap nga ng ano, ampalaya.
Hmm.
Kanin, ang parya, taigig.
Unang bunga kasi.
Kainit.
Nagilid talaga mantika.
Hmm. Ano yan, hindi mo makagat?
Makagat.
Nakaigid. Sayang yan pag hindi yung kinain.
Pinaunti-unti niya.
Diyan.
Yung sitaw.
Mulmulan mo na eh.
Diyan.
Sasalabayin niyo na ah.
Diyan.
Sitaw.
Ikaw ang tiligan, mulmulan mo na.
Ayun yung lasing ko, nagtangkal. Tigas.
Ang pili mo yung ganito ah, malambot.
Ako may nayang pag ganyan yung dito galing. Tapos hindi maubo.
Yung tanim.
Hmm.
Nagtangkal mal.
Ganun nga masarap na luto, half cook.
Hmm.
Pero sa inyo talagang malambot.
Lalo sa adobo.
Ne.
Ulo ni Sarah nagluto itong umalis nga. Pinananalin ang muna, ang luto lang. At hindi kami makangalan na lalo karne. Palambutan lang ito rin.
Nakadami akong gulay.
So ayun mga ka-dragon, uh, bali pauwi na rin kami. So yung ating patangha ay nabigo.
Natanga.
Apat lang yung nahuli natin tong huling lagay namin. So ano kasi kami guys, busy sa bahay dahil naghahanda rin kami ng party-party ni Popot. So pauwi na rin po kami guys. Thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless you all guys. We love you.
Thank you po.